Isang mayoral candidate mula sa Leyte ang naghain ng petisyon upang ma-disqualify ang kongresista at aktor na si Richard Gomez dahil sa umano'y pagpapakalat ng pekeng balita sa kanilang lalawigan. Sa isang petisyon na isinampa nitong Lunes sa Commission on Elections, nais ni Ramon Onete, isang mayoral candidate mula sa Palompon, Leyte, na tanggalin sa listahan ng mga kandidato si Gomez dahil sa mga ipinakalat nitong malicious at false na impormasyon sa kanyang opisyal na Facebook page, partikular na noong ika-6 ng Marso. Si Richard Gomez, na kasalukuyang kongresista at tumatakbo muli para sa re-election, ay inaakusahang nagpalaganap ng maling impormasyon na nagdulot ng kalituhan at posibleng maghadlang sa maayos na takbo ng eleksyon. Sa isang 25 pahinang petisyon, ipinunto ni Onete na ang isang post sa Facebook ni Gomez, na may caption na, "Palompon is poised to do grave and massive election cheating this coming May," ay isang malisyosong pahayag na walang basehan. Ayon kay Onete, ang nasabing post at ang mga nilalaman nito ay naglalaman ng pekeng impormasyon na naglalayong maghasik ng takot at kalituhan sa mga botante. Inakusahan niya si Gomez ng pagpapakalat ng mga maling balita na makakasira sa kredibilidad ng eleksyon at magdudulot ng kalituhan sa publiko. Ayon sa kanya, ang mga maling ulat na ipinakalat ni Gomez ay may layuning guluhin ang proseso ng halalan. The malicious and false contents propagated by the respondent contained false and alarming reports or information relating to the general conduct of the election and other specific matters for the purpose of disrupting or obstructing the election process or causing confusion among the voters. Ang petisyon ay may kasamang video mula sa programang Krusada sa Radyo na ipinapalabas ni John Kevin Pilapil, na may mga pahayag na ipinakalat sa Facebook page ng DYRG 101.5 FM Blue Radio. Ipinakita sa petisyon na, sa kabila ng hindi pagkakapareho ng mga pahayag sa katotohanan, ipinagpatuloy pa rin ni Gomez ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon sa pamamagitan ng pagbabahagi at pag-repost ng mga ito sa kanyang official online platform. Dahil dito, hiniling ni Onete sa COMELEC na ideklara bilang invalid ang mga boto na matatanggap ni Gomez sa darating na eleksyon. Binanggit niya na ang pagpapakalat ng pekeng impormasyon at pagpapakita ng maling imahe ng halalan ay isang malubhang kasalanan na nakakapinsala hindi lamang sa mga kandidato kundi pati na rin sa buong eleksyon. Ang isyu ng fake news sa panahon ng eleksyon ay patuloy na isang mainit na paksa, at maraming mga kandidato ang nag-aalala na ito ay magagamit upang makapanloko at manipulahin ang boto ng mga mamamayan. Sa kaso ni Gomez, ang akusasyon ay naglalantad ng malaking problema sa paggamit ng social media at mga online platforms para sa pampulitikang kapakinabangan, at naglalayong ipakita kung paanong ang maling impormasyon ay maaaring magdulot ng kaguluhan at kalituhan sa mga botante.
Mahalaga na ang mga mamamayan ay maging mapanuri at maingat sa mga impormasyon na kanilang nakikita at naririnig sa social media, lalo na sa panahon ng halalan. Ang mga ganitong isyu ay nagpapakita ng pangangailangan ng mas mahigpit na regulasyon at edukasyon sa paggamit ng teknolohiya at media sa mga halalan.